Player 20, Player 10, Player 15, at Player 1. Kayo ay nanalo sa Kambal Katol Challenge.
Yahoo! Panalo tayo! Joe!
Dahil dyan, katulad ng pinangako ko, kayo'y makakatanggap ng premyo.
Ano to? Hoy, pulang sundalo! Bakit may banid lang to? Sabi mo 10,000! Kaya nga, niloloko mo ba kami? Sabi mo, 10,000! Tapos may banid lang yung binigay mo? Ibigay mo yung premyo namin! Ayaw namin tong 500! Ayaw namin to! Gusto namin yung 10,000!
Makinig kayong lahat. Ibibigay ko lang sa inyo ang premyong 10,000 kung kayo ay makakapasa sa challenge ni Kokowa Manika na red light, green light.
Ano? Si Kokowa Manika? Si Squid Game Dan? Bebang, ayoko maglaro kay Kokowa Manika. Ako rin, Iska. Takot ako sa kanya. Yari, ano kaya ang challenge kay Kokowa Manika?
Kayong lahat ay boboto kung ipagpapatuloy niyo pa ba ang laro o hindi na. Ikaw, Bebang, ang unang boboto.
Red Soldier! Ayoko na po maglaro ng Squid Game! Ako din, hindi na ako sasali! Ayoko na magpatuloy! Ako pulang sundalo! Gusto ko pang maglaro! Kahit si Kokowa Manika yung next challenge, magpapatuloy pa rin ako!
Dalawa na ang bumotong hindi magpapatuloy sa laro at isa naman ang magpapatuloy sa laro. Ikaw, Prencess, ang hindi pa bumoboto. Ano ang desisyon mo?
Hmm, kulang pa tong pera ko. Gusto ko yung 10,000. Pero princess, mapapahamak tayo kay Kokowa Manika. Mahirap yung challenge niya. Kaya nga, mamili ka princess, 10,000 o mamamatay ka. Piliin mo yung 10,000 princess para magpatuloy tayo sa laro.
Princess, ano ang final decision mo?
Red Soldier, napag-isip-isip ko, mas mahalaga yung buhay ko, kaya hindi na po ako magpapatuloy sa laro. Yes! <laughs>
Tatlong bumoto na hindi na maglalaro ng Squid Game. Ibig sabihin, hindi na tayo magpapatuloy sa next challenge na red light, green light.
Ano ba yan? Ang duwag-duwag niyo naman tatlo!
Kayong apat, Bebang, Iska, Princess at Boyong, maaari na kayong umuwi sa kanya-kanyang mga bahay.
Yahoo!
Tapos na yung laro natin! Ligtas na tayo! Hindi na tayo maglalaro ng Squid Game, Bebang! Kaya uwi na tayo! Bebang, Iska, may pera na tayong 500! Makakabili na tayo ng maraming pagkain! <laughs> Kaso, si Thanos, my friend, wala na. Hindi siya nakaligtas sa laro.
Boss, nalagpasan nila ang unang challenge. Kaso, hindi na sila maglalaro sa next challenge na red light, green light. Anong gagawin ko? Sige boss, masusunod.
Guys, sa tingin nyo, magpapakita pa kaya si Kokowa Manika? Kahit tayo na namin maglaro, mag-comment lang kayo. Bye-bye!